Today, iimbestigahan ko ang isa sa pinaka-historical na bahay dito sa Bulacan, ang bahay na Tisa.
Kasama ba kami dito? Sumisilip, pre. May narinig ako dito. Curse! May nagpapakita daw dito, babaeng matanda, dito daw sa bintana. Parang may nakatayo pa rin. Eh, kaki, malinaw.
You shouldn't be here.
Ayun, ayun, ayun.
Sinner.
Sinner, makasalanan. Pre, pre, pre. Uy!
Ang mansyon na ito ay tinayo noong eighteen forty at ang bahay na ito ay una munang naging pagmamayari ni Kapitan Valentino Constantino at naipamana naman ito kay Don Nazario at kalaunan naman ay napunta ito kay Don Antonio Constantino. Ang makasaysayang bahay na ito ay tinawag na bahay tisa ng mga lokal na taga Bulacan sa kadahilanan na ang bubong daw nito at ibang parte ng bahay ay gawa sa tisa. Ang bahay daw na ito ay naging pansamantalang tirahan ng pambansang bayani natin na si Doctor Jose Rizal nung panahon na siya ay bumisita sa Malolos, Bulacan. At nung panahon naman ng pananakop ng mga Hapon, ang bahay daw na ito ay naging tirahan at kulungan ng mga sundalong Hapon. At dahil mahigit one hundred eighty-three years nang nakatayo ang bahay na ito, maraming tao ang naniniwala na maraming kababalaghan ang nangyayari dito. Pagdating namin sa lokasyon, sinimulan na kaagad naming libutin ang mansyon.
Okay, ngayon nandito na tayo ngayon sa unang palapag.
Sa unang palapag pa lang ay mapapansin mo na kaagad yung kalumaan ng bahay at makikita mo rin dito yung mga lumang gamit ng mga tumira dito.
Pag nandito ka sa loob ng bahay na to, mapipil mo talaga yung vibes na parang nasa sinaunang panahon.
Nagpatuloy lang ako sa paglibot at umakyat naman ako sa second floor at sa bungad pa lang ay mapapansin mo na kaagad kung gaano kalaki ang bahay na ito.
Kung lalawakan mo yung imagination mo, iisipin mo talaga na itong bahay na to, itong mansion na to, mayayaman talaga ang nakatira dito.
Nagpatuloy lang ako sa paglibot dito sa loob ng bahay at mapapansin mo rin dito na medyo mahina na yung mga kahoy sa sahig nito.
Kailangan magdahan-dahan tayo sa sahig kasi medyo ano na siya, marupok na nga siya. So pag nalaglag tayo sa first floor tayo, kukunin.
Nagtuloy lang ako sa paglibot at napadpad naman ako dito sa kwarto na ito.
Okay, nandito na tayo ngayon sa, hindi ko alam kung kwarto to o sala, parang ganon. Nandito tayo, papasukin natin kung ano meron dito.
Dito sa kwarto na ito, puro mga lumang kagamitan ang makikita mo at mapapansin mo rin dito na sira-sira na din yung mga parte at bahagi ng bahay.
Kaya pala to tinawag dati na bahay tisa dahil yung bubong daw nito ay gawa sa tisa. Pero nung taong nineteen ninety-seven, nasunog daw ito yung bubong. Kaya yung ibang part ng bubong dito, makikita nyo mga yero na.
Nagpatuloy lang ako sa paglibot sa loob ng kwarto at nang napadpad ako sa bandang dulo neto, ito yung nakita ko.
Tignan nyo kung ano yung nakita ko.
Nakakita ako ng lumang lutuan o pugon kung tawagin at ayon sa mga kwento ng mga naging may-ari ng bahay na ito,
Sabi nila nung panahon na bumisita dito si Doctor Jose Rizal, dito daw siya nagluluto.
nagpatuloy ulit ako sa paglibot sa loob ng bahay na ito at isa lang talaga yung napapansin ko at ito yung kahit saan ka pumunta sa loob ng bahay ay may makikita kang imahe ng mga santo at poon at talagang sobrang daming mga antigong kagamitan katulad nito.
Sobrang tagal na nito. Hindi ko alam kung ano to, kung cooler ba to o freezer, parang ganun. So dito may gate, hindi ko alam kung Anong meron dito? Pero siguro dito yung sinasabing uh, balon.
Pinuntahan ko yung sinasabing balon dito sa loob ng bahay at nung nakita ko ito, sobrang nakakamangha talaga.
Ito yung balon na sinasabi nila.
Ang balon daw na ito ay hindi nawawalan ng tubig at ayon naman sa kasama ko,
Diyan daw kumukuha dati yung mga bayan ng Malolos sa balon na yan. Malalim daw talaga yan. Medyo natuyot lang dahil sa katagalan. Kaya nangangonti yung tubig. Pero lahat ng Malolos, yung walang tulo, diyan kumukuha ng tubig.
nagpatuloy ulit ako na lumibot sa loob ng bahay at pinuntahan ko yung bawat kwarto dito na talaga namang nakakabilib dahil hanggang sa ngayon ay makikita mo pa rin yung mga lumang kagamitan na mga tumira dito. At nang pumasok ako sa huling kwarto ng bahay, medyo nag-iba yung pakiramdam ko.
Dito yung mabigat na ano, pakiramdam.
Medyo hindi maganda sa pakiramdam yung kwarto na ito at mapapansin mo din sa loob nito na sobrang luma na talaga ng mga gamit dito. Pumasok ako sa pinakaloob nito at talagang kinikilabutan ako dito sa kwarto na ito.
Iba yung pakiramdam dito. Alam mo yung pakiramdam na parang pressure yung katawan mo, ang bigat. Yung kilabot ko, maangat sa ulo.
At hindi lang pala ako yung nakakaramdam nun.
Ang bigat sa pakiramdam dito. Alam mo yung pagpasok mo rito? Parang ang bigat ng ulo mo. Iba feeling rito, sigurado meron dito.
So lalabas muna kami kasi ang bigat, saka masakit sa ulo. Sumasakit yung ulo ko.
Nagdesisyon na ako na lumabas sa kwarto na to dahil hindi ako komportable sa pakiramdam ko dito. At ganun din yung mga kasama ko, kaya tuluyan na kaming bumaba at naglatag na rin kami ng tent para makapagpahinga.
Guys, time check tayo. Ang oras natin ay seven twenty-one. Ngayon, nandito pa rin kami sa baba. Katambay kami dito kanina pang alas sais. At grabe, kung ano-ano na yung naririnig namin sa taas. Parang may naglalakad. At yung feeling namin dito, parang may nakatingin talaga sa amin.
Medyo creepy talaga itong lugar na ito dahil ayon na din sa history neto.
Ito, trivia ko sa inyo. Nung panahon ng pananakop ng Hapon, itong bahay na to ay naging isa sa mga kulungan ng mga Hapon. So kung meron silang mga nakakapture na, na sundalo, mga Amerikano, dito nila kinukulong.
Nagpalipas lang kami ng oras dito sa unang palapag ng bahay at habang nagkikwentuhan kami ay may narinig daw yung mga kasama ko.
Tunog ng kadena. Kadena?
May narinig daw silang tunog na parang kadena kaya nagdesisyon akong puntahan kung saan nila ito narinig.
Okay guys, mag-explore kami dito sa baba dahil kanina meron daw silang narinig na kaluskos ng kadena. Dito daw sa part na to yung narinig niya. Kaya ngayon i-explore namin, titingnan namin kung may kadena ba dito.
Pinasok ko na yung lugar kung saan yung sinasabi nila na meron silang narinig at pagdating ko dito wala naman kaming nakita na kadena. Kaya nagpatuloy lang ako ulit sa paglibot hanggang sa makita ko itong mga lumang litrato ng mga dating nakatira dito. At habang tinitignan ko ito, nagulat na lang ako sa nangyari sa kasama ko.
Pre, pre, pre. Uy!
Bigla na lang napasigaw yung kasama ko at ito yung sinabi niya.
Pre, sumisilip pre. May sumisilip.
Meron siyang nakitang sumisilip sa bandang pintuan kaya agad ko itong pinuntahan.
Ulo pre, pati leeg.
Ano nakita mo?
Kita ko dito pre. Dito mismo.
Hindi malinaw sa akin kung ano talaga yung nakita niya, kaya naisipan ko mag-set up ng camera para magbaka sakali na makuhanan ko kung ano yung nakita niya. At after twenty minutes, ito yung nakuhaan ko.
May nakuhaan ako isang bilog na liwanag at ito ay mas kilala sa tawag na ghost orb. At ayon sa aking na-research, ang ganitong uri daw ng orb ay isang indikasyon na may espiritu na nagbabantay sa lugar na ito at hindi na makaalis at hindi makatawid sa kabilang buhay. nine fifty-eight ng gabi, nag-decide na ako na libutin ulit ang bahay para mag-imbestiga. Pero habang papaakyat pa lang kami sa hagdanan, ito na yung nangyari.
Pre, narinig yun? Kumaluskos dun, pre. Dun, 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 dun. Baba.
Hindi na lang namin pinansin kung ano yung kaluskos na narinig ko, kaya umakyat na kami sa taas at nagsimulang maglibot.
Oh, grabe, iba pakiramdam ko. Shit, kinikilabutan ako.
Sobrang nakakakilabot talaga itong bahay na ito. Dagdagan pa ng mga kaluskos na hindi ko malaman kung saan nanggagaling.
Dito.
Nakabukas.
Shit, uy, shit, ano yun? Ano yun?
Uy, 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 may narinig ako dito.
Ano yun?
Pinasok ko na yung mga kwarto dito sa loob ng bahay at nang makarating ako dito sa malaking kwarto na ito, may bigla akong naalala.
Yung matandang babae na nagpapakita daw dito, totoo yun?
Oo, sabi. Eh, nakakita na eh. May namatay kasi sa mga bintana.
Dito daw sa bintana na ito yung sinasabing merong nagpapakita na matandang babae. Kaya sinubukan kong silipin ito at iba talaga yung pakiramdam dito.
So yun no, time check tayo, ang oras natin ay twelve twenty-five ng madaling araw. At ngayon, aakyat ulit tayo sa taas. Gagamit tayo ng mga ghost equipment natin para makadetect tayo kung meron talagang something dito sa bahay na to.
twelve A M umakyat na ulit kami sa taas para gumamit ng ghost tube. Pinasok ko yung mga kwarto dito para gamitan ng S L S camera. Pero walang nahagip yung ghost app na gamit ko. Kaya pinuntahan ko ulit yung lugar kung saan sinasabi na meron nagpapakita na matandang babae. At pagdating ko dito, ito yung nakuhaan ko.
Par, meron dito, par. Okay guys, meron tayong nakaka-capture dito sa bintana na to. Itong bintana na to, dito daw nagpapakita yung matanda.
Hindi ako masyadong sigurado sa nakuhaan ng S L S camera, kaya minabuti ko na magtanong.
May kasama ba kami dito? Kung may kasama kami dito, pwede kayong uh, gumawa ng ingay para malaman namin na may kasama kami dito.
At maya-maya lang, ito na yung nangyari.
Ngayon, parang nagdabog.
May narinig kami na kaluskos na parang nagdadabog, kaya naisipan namin na itapat yung camera kung saan nanggagaling yung tunog. At maya-maya lang, ito yung nakuhaan namin.
Ay, ano yun, pre? Ayun, ayun. Ayun, may nakatayo, pre. Parang may nakatayo, pre. Kaki, malinaw.
May nakuhaan yung camera namin na parang nakatayo, pero hindi ako sigurado kung ano ito. Kaya kayo na lang ang humusga kung ano itong nahagip ng camera namin. Bumaba na kami sa unang palapag para magpatuloy na mag-imbestiga. At nang nandito na kami, ito na yung nangyari.
Dito. Dito. Narinig mo yun? May kumaluskos sa likod natin. Parang naglakad. Parang naglakad.
Sa likod natin.
May narinig ako na parang naglalakad sa likod namin, kaya naisipan kong magtanong kung may kasama ba kami dito na hindi namin nakikita.
May kasama ba kami dito? May narinig kami kumaluskos sa likod namin. Pwede kayong makipag-usap sa amin. Pwede kayong gumawa ng ingay para malaman namin kung nandito kayo. May kasama kami.
Pero wala kaming nakuha na sagot.
Alright guys, time check tayo. As of now, it's three thirteen ng madaling araw.
three A M bumalik na kami sa taas at pinasok na namin yung kwarto na kung saan sobrang bigat sa pakiramdam at ginamit ko na yung ghost app para makipag-usap kung may mga espiritu ba na nandito.
Meron po ako ditong tinatawag po na ghost app, which is pwede kayong makipag-communicate sa amin gamit ito. Pwede kayong magsalita ng uh, isang word or buong sentence gamit to at madidetect po nito kung ano yung sinasabi nyo at sasabihin nyo po. Lalagay ko po dito sa lamesa. Ito po nga ghost apps po, pwede kayong lumapit dito at magsalita po kayo.
Inilagay ko na sa lamesa yung ghost tube at sinimulan ko na na magtanong.
May kasama po ba kami dito? Pwede po kayong magsalita gamit itong cellphone po namin. Kung ano po yung sasabihin ninyo, madidetect po nito. Pwede kayong makipag-communicate sa amin gamit po ito.
Habang nagsasalita ako, biglang sumagot yung ghost tube.
Watch.
Watch, panoorin daw natin guys.
Pero hindi ko maintindihan kung anong gusto niyang sabihin at maya-maya lang sumagot ulit siya.
Mass Matus. Higher.
Nasa taas, sampu yung taas yung tinutukoy po ninyo.
Hindi ko talaga maintindihan kung ano yung gusto niyang sabihin at iparating, kaya nagpatuloy lang ulit ako sa pagtatanong.
Kung may kasama po kami dito, ano pong pangalan po ninyo? Handa po kami makipag-usap po sa inyo kung may mga gusto po kayong sabihin.
At hanggang sa ito na yung naging sagot niya.
Door, pintuan.
Door.
One shit.
Maglaro.
Nandito.
Maglaro.
Play.
Sa pagkakataon na ito, medyo kinilabutan ako sa sinabi niya dahil baka ang ibig niyang sabihin ay gusto niyang makipaglaro, kaya nagpatuloy ulit ako na magtanong.
Anong play po? Sino po ba yung kausap namin? Bata po ba?
Pero wala na akong nakuha na sagot hanggang sa maya-maya lang ito na yung nangyari.
Eh, narinig mo yun? Kumakaluskos, may naglalakad.
May narinig ako na kaluskos na parang naglalakad malapit sa may pintuan, kaya naisipan ko na lumipat ng pwesto.
Lilipat po kami ng pwesto.
Pero hindi pa kami nakakalayo, nagsalita ulit yung ghost app.
Curse.
Curse!
Medyo kinakabahan na talaga ako sa mga sinasabi ng ghost apps, pero kailangan kong malaman kung ano ba yung gusto niyang iparating. Kaya nagtanong ulit ako kung yung bahay ba ang may sumpa o yung mga tao na tumira dito.
May sumpa po itong bahay na ito?
Pero hindi pa ako nakakatapos na magsalita, ito na kaagad yung naging sagot niya.
Sinner, makasalanan.
Dahil sa sagot niya na ito, naintindihan ko kung bakit sobrang daming imahe ng santo at poon dito sa loob ng bahay. At dahil nabanggit nga ng ghost app yung word na sumpa at makasalanan, baka merong taong nanirahan dito sa loob ng bahay na isinumpa at makasalanan.
Ah, okay po. Nagigets na po namin kung bakit nasabi niyo pong sinner kasi walang respeto.
Wallen Respeto. Disrespectful.
Nagulat ako sa sagot niya na ito dahil hindi ko malaman kung sino at ano yung tinutukoy niya. At habang nagsasalita ako, sumagot ulit yung ghost app.
Close, malapit.
Close.
Malapit po kayo sa amin. Dito ilaw par. Lagyan mo ilaw dito.
Pwede po kayo magpagalaw ng bagay po kung nasaan po kayo, kung malapit po kayo sa amin. Pasensya na po, wala po kaming intensyon na madisrespect po kayo. Ang gusto lang po namin makapag-investigate.
Catherine.
Saan?
Catherine? Catherine ang pangalan nung nandito?
Nagtanong lang ako ng nagtanong at talagang medyo nakakakilabot na yung mga sagot niya.
The Capitan. Hanged.
Nakabitin? Hang? Sino po?
Ibig sabihin kanina, taas, di ba? Tapos ngayon nakabitin.
Hindi ko na talaga malaman o maintindihan yung mga gusto niyang sabihin at iparating at mas lalo akong kinabahan nang sabihin niya ito.
You shouldn't be here. I can't.
Pasensya na po kung uh, pinasok po namin itong lugar na ito.
Do you know?
Ano po yung uh, dapat po naming malaman?
Alam mo.
Sige lang po, magsalita lang po kayo. Makikinig po kami.
Sa patuloy na pakikipag-usap namin, ito yung sagot na talagang nagpakaba at nagpakilabot sa amin.
Tuala.
Hindi yun, wala, galit.
Idiot.
Ano sabi?
Idiot daw tayo palagi.
Always.
Galit na yan.
Dito sa sagot na ito, tila ba parang nagagalit na siya, kaya nagdesisyon na kami na lumabas. Pero habang nagsasalita ako, parang may sumabay na boses sa akin.
Sige po, kung ayaw niyo po nandito po kami, lalabas na po kami. Pasensya na po kung uh,
Pakinggan nyo itong mabuti.
lalabas na po kami. Pasensya na po kung uh, lalabas na po kami. Pasensya na po kung uh,
Pasensya na po kung ah.
Nagpaalam na kami sa kung sino at ano yung mga nakausap namin dito.
lalabas na po kami. Maraming salamat po sa oras po at nakapasok po kami dito sa napakaganda ninyong bahay po.
Thank you po, thank you po.
Pero habang nagsasalita ako, sumagot ulit yung ghost tube.
Nakatago. Hidden.
Ano po yung nakatago? May nakatago dito. Maraming maraming salamat po.
Hindi mo maintindihan.
Kami po ay... You can...
You can't understand.
Hindi po namin maiintindihan po hanggat hindi nyo po sinasabi po. Pero okay na po kami. Maraming salamat po. Lalabas na po kami. Maraming salamat po.
Salamat, wala pong susunod. Dito na lang po kayo.
Oo.
Hindi.
Hindi daw, hindi. Hindi daw susunod.
Not.
Okay. Maraming salamat.
Maraming salamat po. Wala pong susunod sa amin. Kung ano man yung meron dito, manatili lang po kayo dito.
Habang sinusubukan naming lumabas, dito na nagsalita yung ghost up ng sunod-sunod na parang ayaw niya kami na umalis.
Hindi po kayo pwedeng ma-attach sa bawat isa sa amin.
Castilite. Castle.
Castle.
Sinabi niya sa akin. She told me. Anghel.
Anghel, I'm stuck.
Nakadako.
Naipit ako.
Angel. I'm stuck. Kissing.
Kisame.
Ceiling.
Dami sinasabi po.
I pakita ang iyong sarili. Show yourself.
Nandito po kami.
Ano bro? Iba na yan bro. Marami na sinasabi niyan.
Iba na yan, huwag na, huwag na, huwag na, iba na yan, pre. Alis na tayo, pre.
Sige po, maraming salamat po. Lalabas na po kami.
Buksan.
Buksan.
Open.
Sarado niyo yung pinto pa.
At dahil sobrang dami na ng sinasabi ng ghost tube na halos hindi na namin maintindihan, nagdesisyon na kami na lumabas at bumaba.
So yun no, kakatapos lang ng exploring namin at grabe sobrang daming sumagot pero wala tayong manlinaw na nakuha kung sino yung kausap natin. Meron sinabing Catherine. Sa sobrang daming gusto nilang sabihin na babaliw na yung ghost ups ko. Hindi nila alam kung ano yung uunahin. So yun guys, I'm trying to hit one hundred thousand subscribers sa YouTube before the year end. Kung ano yung mga gusto nyong puntahan natin, i-comment nyo lang sa baba. Paabutin nyo ng two thousand likes itong video na ito para puntahan namin kung ano yung mga gusto nyong puntahan namin. So yun, maraming salamat. That's all. See you next week.